Tan, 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 tan. Happy birthday to you.
Yeah.
Happy birthday, Lolo. 82 pa lang si Papa?
Wala dyan, wala dyan. Hindi dyan.
Anong pira pala? 85?
Akala ko si Papa 92. Gawin natin 28 lang. Oh. Diba? 28 years old si Dad. Cheers!
Kape.
Sabi mo, cheers!
Cheers!
Ten, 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 ten.
Happy birthday!
Sandali lang! Guys, guys, ito yung Kape Nino.
Nino! Eh! Eh, tere, tere, tere!
Kape Nino. No, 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 no. Happy birthday, Lolo! Ayan, guys, andito kami. 82 pa lang si Papa?
Wala dyan, wala dyan. Hindi dyan.
Anong pira pala? 85?
Akala ko si Papa 92.
Kain muna.
Mamaya na muna, mamaya na muna, baby ko.
Pag hindi kumain ito, hindi niya kakain yung cake.
Kanina pa yan napapakain ng cake.
Kaya na, pakaputan mo na ang regalo ni Papa, di mo man nagbubukaan.
Ay, oo nga.
Lolo, tingin ka dito. Birthday to you. Tan, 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 tan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Oh, dapat sumat, dapat huwag kang iyak. <laughs> Sasabog yan. May ano yan, Papa, may bubutungon yan, tapos malayog. Malayog yan. Oh, nandiyan na si Rara. Yeah. May mga pa-effect pala.
Happy Mother's Day.
Ay, mga pang-mother pala niyan, puta. Ako pala, mayo lamang dyan. Ayop sana.
Sa sulok ng mundo.
Putang ina, ginibo pa ninyong drama, ano, drama anthology ang birthday ni Lolo.
Nakakatuwang ko lang talaga.
Tan, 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 tan. Happy birthday to you. Itatao yung mga bouquet na dyan. Birthday to you. Celebrate tayo. Garo lang mga nakain ng mga hayop. Ah, sarong pasabog dyan, ha. Sarong pasabog. Gibo kitang ano, gibo kitang fountain.
Ate Juliet, Ate Juliet. Ate Juliet. Ate Belet. May flowers ka.
Aray, ano man ang effect ngayon? <laughs> Ngayon lang kasi binigyan ng flower. Ang agom kaya nila mo nagtatao ng flower.
Para talaga kaya ni kay Mama.
Walang baranggitan ng wala na. Nananahimik na. Wala nang baranggitan. Iba na yon. Pam, param, pam, pam. Happy birthday to you. Parang paulit-ulit tayo na. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ini man, sarap man na ini yan. Oh, Happy Mother's. Mga palain-lain, mga babaeng ini yung mga durak. Happy Mother's Day lang, hindi naman yan mga happy. Kaplastikan mga happy. Oh, itaras ang mga bouquet. Wait lang, ah. Guys, mga kaduratan kang mga babae ini. Kuya na. Okay. So, ngunyan ay 82 year, ano yan? 82 years old na si Papa.
May nag-iikit na.
Papa, may nagkukua pati kang ano, kang garo, garo yelo.
Yelo.
Ang bado niya na kaya yelo. So, yan.
Yan lang.
Ibo-blow na ang cake. Tan, tararan, tan, tan. Happy birthday. Bilisan nyo. Happy birthday. Happy birthday. Puta, 2 years old na lang baga si Lolo.
Papa.
Yan, 2 years old ka na lang daw pa. Gawin natin 28 lang. Oh. Diba? 28 years old si Dad. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Oh, diba?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Wait lang. Dapat sabay-sabay.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Puro lang happy birthday eh. Mamaya pa, Lolo, yan, mamaya. Pahawakan mo nga yan. Hawakan mo. Baka malaglag, anak. Ay, ate.
Happy birthday! Happy birthday!
Ito pang isa.
Inis na si Lolo eh, no?
Sinabay na sana to.
Paulit-ulit daw eh.
Akin na nga, buhatin ko.
Inis na si Lolo.
Bebe, bebe. Wait lang.
Eh, te, te. Happy birthday to you. Naiinis na si Lolo.
28 years old yan. Tat-taratat-tat.
Happy birthday to you. Naiinis na si Lolo.
Parang si Rara lang pag nakakita ng kandila, kahit hindi pa tapos ang kanta, ay, iboblow agad. Oo! Manahimik, manahimik!
Ah, manahimik, manahimik.
Manahimik, manahimik.
Ano, magpe-pray muna tayo sa food.
Manahimik, manahimik.
Okay. To, anniversary. Birthday. So, nagpapa-thank you po kami sa mga blessings, sa lakas. At kami lahat nag-ipon-ipon muli para magkita-kita, magkumustahan, at ipadama ulit sa papa namin yung aming pagmamahal sa bawat isa sa amin. So, kami po ay narito para po magpa-thank you, magtanggap ng maraming biyaya na galing sa iyo at ipakita sa aming ama ang pagmamahal pa namin. Sana po ang wish namin, marami pang birthday, malakas sa katawan at malayo sa mga sakit. At kami din ng mga nandito ng mga isang pamilya, kami po ay nagagalak. Opo, kami po ay nagagalak na nagkita-kita muli kami. Happy birthday, Papa!
Kaninong tatay yun?
Happy birthday! Hindi pa baga. In Jesus' name we pray.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Hindi ko alam kung
Inis na si Lolo. Hey! Ah, tama na, tama na, tama na, tama na, tama na.
Wait lang, wait lang!
Ano yan?
Cheers! Sabi niyo, cheers!
Kape. Cheers! Happy birthday to you.
Wait lang! Ito! Sandali lang! Guys! Guys, ito yung kape Nino!
Nino!
Kape Nino!
Eh! Eh, tere, tere, tere! Happy birthday to you!
Kape ni Manoy.
Oh, cake. Mapait cake yan eh. Mapait cake. Ang pangalan ng cake?
Kape ni Manoy.
Kape daw ni Manoy. Visit na mga to.
Kape ni Manoy.
Laging iniinom yan ni Lolo. Oh, kain na, kain na, kain na!
Ah, picture, picture, picture.
Kape Nino.
Kape ni Manoy.
No, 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 no.
Oy pa, tama na, oy.
Oy, pag sinabi ninyong kape
Kaninong tatay yan?
Kanino ba tatay yan?
Tatay mo.
Nino, kape natin lahat. Kape Nino, kape natin lahat.